Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Maligayang pagdating sa Taal Heritage Town sa Batangas, isa sa mga pinakakahanga-hanga at pinakamagandang naingatang pamanang bayan sa Pilipinas. Dito, bawat kalsada ay tila isang buhay na museo na pinalilibutan ng magagarang bahay na bato, daang taong simbahan at makukulay na tradisyon na sumasalamin sa tibay at sining ng mga Pilipino. Itinatag noong 1572, nalampasan ng Taal ang pagsabog ng bulkan, mga kaguluhan ng kolonyalismo at ang pagsubok ng panahon, at ngayon ay itinuturing na ilaw ng kultura, pananampalataya at pamana. Samahan ninyo po ako sa pagtuklas ng mga arkitekturang kamangha-mangha, mayamang kasaysayan at ang di matitinag na diwa na siyang bumubuo sa tunay na yaman ng Taal Heritage Town, hindi lang ng Batangas kundi ng buong bansa. Ang Taal Heritage Town sa Batangas, isa sa mga pinakakahanga-hanga at pinakamahusay na naingatang makasaysayang destinasyon sa Pilipinas na nag-alok sa mga bisita ng isang malalim na paglalakbay sa daang-daang taon ng kultura, arkitektura at tradisyon. Itinatag ng mga Praileng Agustino noong 1572, mabilis na naging mahalagang sentro ng estratehiya at pananampalataya ang Taal noong panahon ng kolonyalismong Kastila at naging kabisera pa ng lalawigan pagsapit ng ika-18 siglo. Ang paglilipat ng bayan at katatagan nito sa harap ng mga sakuna, lalo na ang malakas na pagsabog ng Bulkang Taal noong 1754, ay makikita sa kasalukuyang lokasyon nito sa Burol, kung saan namamayani ang napakalaking Basilica of St. Martin of Tours. Ang basilikang ito, ang pinakamalaking simbahang Katoliko sa Asya, ay isang pambansang makasaysayang palatandaan at patunay ng matibay na pananampalataya at sining ng bayan. Ang mga kalsada ng Taal ay napapaligiran ng mahigit 100 bahay na bato, karamihan ay mula pa noong huling bahagi ng ika-16 hanggang unang bahagi ng ika-20 siglo at dating tirahan ng mga kilalang pamilyang Pilipino, mga rebolusyonario at ilustrado. Ang mga ancestral home na ito na may mga bintanang kapis, malalawak na hagdanan at antigong kasangkapan ay maingat na iningatan sa ilalim ng Taal Heritage Preservation Code na nagpoprotekta sa natatanging kolonyal na plano ng bayan at nagbabawal sa pagbaklas o pagbabago ng mga makasaysayang estruktura. Ilan sa mga bahay na ito ay ginagawang museo tulad ng Museo ni Leon at Galicano Apacible, Casa Villavicencio at Gregorio Agoncillo Mansion na bawat isa ay nagbibigay ng sulyap sa buhay at pamana ng mga kilalang Taalenyo. Higit pa sa arkitektura, kilala ang Taal sa buhay na tradisyon at masiglang kultura ng mga artisan. Sikat ang bayan sa mga kamay na bordang barong Tagalog at tela ng pinya, masalimuot na bordang Taal at ang tanyag na Batangas Balisong. Lahat ay gawa ng mga bihasang lokal na artisan na minana ang kanilang kasanayan sa bawat henerasyon. Pati ang lutuing Taalenyo ay tanyag na may mga pagkaing dapat subukan tulad ng tapang Taal, longganisang Taal, panutsa, suman con tsokolate, at adobo sa dilaw na dinarayo ng mga mahilig sa pagkain mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ang kasaysayan ng Taal ay umaabot pa bago dumating ang mga Kastila na pinatutunayan ng mga arkeolohikal na tuklas ng sinaunang pamayanan, rutang pangkalakalan at mayamang halong impluwensyang Tagalog, Malay, Chino at maging Bornean. Sa kabila ng sunod-sunod na sakuna, pagsabog ng bulkan, lindol at pag-atake ng mga Moro, napanatili ng Taal ang kanyang pagkakakilanlang kultural at alindog dahil upang kilalanin ito bilang pambansang makasaysayang palatandaan at mapabilang sa tentative list ng UNESCO World Heritage Sites. Sa kasalukuyan, ang Taal Heritage Town ay isang buhay at bukas na museo kung saan maaaring maglakad ang mga bisita sa makikitid na kalsada, tuklasin ang mga magagarang simbahan at ancestral house, mamili ng tradisyonal na likha at tikman ang tunay na lutuing Batanggenyo. Ang natatanging pagsasama ng likas na ganda, matatag na komunidad at malalim na pamana ay ginagawang hindi lang bintana sa nakaraan ang Taal, kundi isang buhay na patunay ng tibay ng Batangas at ng sambayanang Pilipino. Maglakad sa makasaysayang mga kalsada ng Taal Heritage Village, isang buhay na museo ng arkitekturang kolonyal ng Kastila at pamana ng Pilipino. Kilala ang bayan sa magaganda at maayos na naingatang bahay na bato, mga detalyeng kahoy, bintanang kapis, at magagarang harapan na tila nagbabalik sa iyo sa nakaraan. Ilan sa mga dapat bisitahing ancestral house ay ang Agoncillo Mansion, tahanan ni Marcela Agoncillo na tumahi ng unang watawat ng Pilipinas, Villavicencio Wedding Gift House, isang marangyang bahay mula ika-19 na siglo na itinatayo bilang regalo sa kasal at Galleria Taal, na naglalaman ng malawak na koleksyon ng mga lumang larawan at kamera. Marami sa mga bahay na ito ay naging museo na na nagbibigay ng sulyap sa buhay ng mga kilalang pamilya at panahon ng rebolusyon. Humanga sa karangyaan ng Taal Basilica, ang pinakamalaking simbahang Katoliko sa Pilipinas at sa buong Asya. Itinatag noong 1572 at muling itinayo matapos ang pagsabog ng 1754, tampok dito ang Italian Baroque na arkitektura, kamangha-manghang harapan at nakabibighaning kupola. Ang laki at kasaysayan nito ay ginawang pangunahing pook pasyalan at nanatili itong sentro ng pananampalataya at komunidad sa Taal. Pumasok sa mga ancestral house na ginawang museo upang matuklasan ang mga antigong gamit, memorabilia ng pamilya at mga kwento ng rebolusyonaryong nakaraan ng bayan. Ang museo nina Marcela Mariño at Felipe Agoncillo ay nagpapakita ng mga artepakto at dokumento mula sa pamilya Agoncillo na binigyang diin ang papel ni Marcela sa pagtahi ng watawat ng Pilipinas at mga tagumpay ni Felipe bilang diplomat. Ang museo nina Leon at Galicano Apacible ay nagbibigay ng kaalaman tungkol sa buhay ng mga ilustrado at rebolusyonario. Maingat ang pagkakaayos ng mga museo na nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa papel ng Taal sa kasaysayan ng Pilipinas. Danasin ang masiglang kulturang artisan ng Taal sa pamimili ng mga kamay na bordang barong at bordang Taal, tela ng pinya at husi at ang tanyag na Batangas Balisong. Huwag palampasin ang pagtikim ng mga lokal na pagkain tulad ng longganisang Taal, tapang Taal, panutsa, empanada at suman. Marami sa mga produktong ito ay gawa ng mga lokal na pamilya na sumusuporta sa tradisyonal na kabuhayan at nagpapatuloy na pamana sa pagluluto. Makisalamuha sa mga mainit at masigasig na Taalenyo, panoorin ang tradisyonal na pagboborda at saksihan ang paggawa ng balisong o panutsa. Planuhin ang pagbisita kasabay ng makukulay na pista o sumama sa guided walking tour upang marinig mismo mula sa mga residente ang mga kwento ng bayan. Pinalalim ng dedikasyon ng bayan sa heritage preservation ang karanasan na ginagawang bawat sulok ay may kwento ng tibay at pagmamalaki. Ang Taal Heritage Town ay hindi lamang lugar ng mga lumang bahay, ito ay destinasyon kung saan maaari kang maglakbay sa daan-daang taon ng kasaysayan ng Pilipinas, humanga sa mga arkitekturang pambihira, tikman ang kakaibang lasa ng Batanggenyo at makipag-ugnay sa isang buhay na kulturang patuloy na yumayabong hanggang ngayon. Maraming salamat po sa pagsama sa paglalakbay sa Taal Heritage Town, isang lugar kung saan buhay ang nakaraan sa bawat sulok, mula sa napakagandang Basilica of St. Martin of Tours hanggang sa masalimuot na borda at masarap na lutuing nilikha ng mga henerasyon ng Taalenyo. Kung ikaw man ay mahilig sa kasaysayan, kultura, o naghahanap ng inspirasyon, ang Taal ay nag-alok ng kakaibang sulyap sa kaluluwa ng Pilipinas. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas maraming pang kwento ng pamana, pakikipagsapalaran at pagmamalaking Pilipino. Hanggang sa susunod nating pagtuklas, patuloy nating alamin at pahalagahan ang ganda ng ating kasaysayan dito mismo sa Taal. Hanggang sa muli, mga kaibigan!